Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, masaya si Maring Jema Galanza. Nakakapag-represent na naman siya ng ating bansa sa volleyball. Ito nga lamang, hindi daw siya pinainit sa loob ng court. Ayon mga bashers, talagang grabe na naman ang pagbabash kay Maring Jema. Kesyo ganito, ganito daw. Parang sinisi pa tong si Maring Jema na natalo ang Alas Pilipinas. Pero ito na nga, masaya pa rin ang lahat. May pa-chocolate at pa-flowers pa si Maring Jema galing siguro sa kanyang mga fans. At good job itong si Maring Jema Galanza kahit hindi nga napainit ang present ni Jema Galanza sa loob ng court. Parang ibinangko pa nga sila. Ganon din itong si Bella Belen, o, di ba? O, asan kayo dyan? Pero yung mga bashers parang perfect. Na parang ayaw na ayaw kay Maring Jema. Once again, congratulations na lang sa Alas Pilipinas. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!